Ayan po, ang dami na namang bunga ng buko. Marami na naman pong buko dito. Nandito po ang inyong Lola Relly sa Mission House. Ayan po, oh. Ang ganda dito mga kaibigan. Preskong presko. Ayan, malaki na po yung puno ng guyabano. Tapos nang may balinghoy na, oh. Nagtanim sila ng balinghoy. Ayan ang puno ng mangga. May serpentina. Merong sili. At mayroong pine trees. Pero gusto ko talaga itong ano, itong niyog. Tapos malunggay, yan. <coughs> Sorry, naubo po ang inyong Lola Relly. Ayan po ang malunggay. <clears throat> Yan mga kaibigan. Yung mga puno, ano bang tawag dito? Parang niyog din, pero hindi siya niyog. Tawag sa amin sa Sibuyan Island ay bunga, puno ng bunga. Yan po ang kagubatan. Yan po ang kagubatan. Si Forever nila, oh. Hindi pa namumulaklak si Forever. Hindi kasi naiinitan kaya hindi po namumulaklak. Yung mangga nila wala pa ring bunga. Ayan, oh. Kumusta? Kumusta po kayo mga kaibigan? Kumusta po ang inyong uh, Lunes, araw po ng Lunes dito sa Pilipinas? At uh, holiday pa rin po ngayon. Long uh, weekends po talaga. Apat na araw po na walang pasok. Kaya bawing-bawi yung mga bakasyonista. Nakapahinga ng maayos.
Yan. May bahay na pala dito, oh. Dati wala pa pong bahay dyan. Ayun, mayroon na. Ibabalik ko uli kayo dito sa buko. Sarap po yan. Yung sabaw. Yan. Parang uh, probinsya talaga dito mga kaibigan. Tahimik, tapos mga huni lang ng ibon ang naririnig. Dahil nga po ito ay uh, nasa baba ng Tagaytay, parang mga almost twenty minutes lang, Tagaytay na. Kaya po tahimik ang buhay dito. Yung pine tree, yan, tatlo pa rin sila dyan na nakatayo. Di bali apat pala yan. Yan o. Oh. Nakakatuwa po yung pine tree na yan. Kaya lang pag biglang bumagyo po yan at malakas ang hangin, nakakatakot din. Ito po yung aming uh, mini vlog ngayong umaga. Yan. Yan mga kaibigan, nandito na naman po tayo sa Mission House. Balik Mission House po tayo dito sa baba ng Tagaytay. Kaya maraming salamat po muli sa inyong panonood mga kaibigan. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos, ingatan ang ating mga buhay, ganon din ang ating mga mahal sa buhay. Sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Bye!